Paulo Avelino may ibinigay na flowers kay Kim Chiu pagdating sa set. Anong meron? May special na araw ba? Napaka-sweet naman nito. Pati ang director nila na si Direk Chad ang lapad ng ngiti. Alam na alam ang mga lambingan moments ng KimPau. Ikaw na talaga, Paulo. Talunin mo ang mga naging ex ni Idol. Lalo mong ipakita sa lahat na mali ang iniisip ng iba sa'yo. Na gagawin mo lang na collection ng actress na iniisip nila. Nawa, huwag kang husgahan sa inyong nakaraan. Mabuti kang tao at nakikita iyon ng mga tunay na nagmamahal. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hindi naman ilalayag ng mga Showtime family at papasok sa relasyon ng actress kung hindi ito handa. Maraming bagay ang natututunan sa nakaraan. Hindi natin siya kailangan bigyan ng mga advice na nakakasakit na minsan. Yung pain na naramdaman niya, gagamitin ito para mas maging matalino pa sa pagpili ng taong mamahalin habang buhay. Hindi niyo ba naobserbahan yung sinabi ni Meme Vice sa Christmas special na ipapa-feng shui si Paulo Avelino? Ayon ng mga pamahiin ng mga Chinese. What if totoo nga, di ba? Kailangan makasiguro para hindi siya masaktan at maging ang mga fans na nag-aabang din. Ang mali kung bibigyan natin ng pagkakataon si Paulo. Ang mali rito ay mahusgahan siya.